Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos sumampulat sa social media ang nakakalulang yaman ng pamilya Discaya dahil umano sa mga nakuha nitong proyekto mula sa gobyerno kung saan ang iilan dito ay pinaghihinalaang ghost project o proyektong guni-guni lamang.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto.
Sa wakas ay humarap sa pandinig sa Senado ang may-ari ng 9 na mga construction firms na si Sara Discaya. Simulat sapul ay mainit na ang tenga ni Senador Jinggoy Estrada sa kanya at inungkat ang mga mamahaling sasakyan na nasa kanyang posisyon. Tingnan kung paano napahiya si Sara Discaya nang inisa-isa ni Jinggoy Estrada ang nabili nitong luxury cars gamit ang pera mula umano sa kaban ng bayan.
Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo na luxury cars. Eh ngayon, inamin mo 28 lang. Ano nangyari sa 12?
28 po yung luxury cars, pero may service cars kasi kami na under the name of the company po.
Okay. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else? Okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Magkano bili mo sa Rolls Royce?
I am not familiar kung ano yun.
Oh, come on. Oh, come on.
Nasa ano yata.
Bumili ka na napakamahal na kotse, di mo alam kung magkano mo binili.
No, I know the price.
Oh, yeah. Oh, tell us. Tell us.
Pero ano, we did not buy this on a cash basis. Parang installment na siya.
Oh, so, how much is the Rolls Royce?
So the Rolls Royce was around parang 42.
42 million. Rolls Royce, isang kotse lang yon. What else?
The Maybach.
Maybach, Mercedes. How much?
Parang nasa 22. Parang ganun.
22 million. How many Maybachs?
Pwede pa natin pakita sa screen. Kaming hindi nakakaalam ng kotse na hindi na malaman kung ano yung pinagsasabi ninyo.
Just one. One.
Eh. Eh, kayo siguro nagkakaintindihan kayo, pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... Para malaman namin ano ba itsura ng pinag-uusapan natin.
Maybach is Mercedes, right? Oh, ilan ang Maybach mo?
Isa lang po.
Meron bang ano?
Oh, ano pa?
Pare,
Yung Bentley.
Bentley. Wow, magkano yung Bentley mo?
20?
You purchased this brand new, all brand new.
Yes po.
All right. Ilang Bentley?
Isa lang po.
Oh, what else?
Yung G63.
What is that?
G63.
G63, ano yun?
Benz.
Benz G63? Is that a sports car?
Hindi po. G-Wagon.
Ah, wagon. Oh, how much is it?
G-Wagon. Parang nasa 20 din yata yun.
Huh?
20 din yata.
20 million. One vehicle only? Oh, what else?
Yung Cadillac po.
What kind of Cadillac?
Yung SUV.
Escalade?
Yes.
Oh, magkano?
Parang yan. Mga 11 yata po yun.
Bulletproof?
No.
Isa lang.
One white, one black.
Oh, dalawa. Both at 11 million each.
Yung isa, 8. Yung black.
Long wheelbase?
Yes po.
What else?
Yung GMC.
What is this GMC? SUV rin to.
Denali. Yes po.
Oh, how many?
Dalawa.
Dalawa rin. How much each?
Parang nasa 11 din yata siya eh.
11 million each. What else?
Yung ano yun? Suburban.
Suburban. Ilan?
Isa lang po. Pero I bought that here.
Oh, bakit itong mga sinasabi mo?
Local.
Sabi mo, binili mo sa local dealer dito.
Oo, local dealer. Ay, ibig sabihin, importer.
Oh.
Pero this one sa casa binili yung Suburban po.
Oh, magkano?
Parang nasa 3 lang yata siya nun.
3 million?
Oo.
Brand new?
Hindi.
Second hand, binili mo, second hand. Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare brand new.
Opo.
O, bakit bumili ka ng second hand Suburban?
Ano na siya yung lumang model? Hindi siya yung brand new model.
Yeah. Kaya nga, bakit ka bumili ng second hand?
Kasi yun lang yung available.
Samantalang lahat yun mga mamahalin na.
Kasi that was the time, at that time it was pandemic. So that was the time na yun lang ang available nilang unit.
When did you acquire all these luxury cars? All at the same year?
No po.
When?
Pa, since 2022, 21.
2022.
May 2021 pa po.
Ah, 2021. So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon?
Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung iba.
Luxury.
Opo.
Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce?
Last year lang po.
Ah, last year mo lang na-purchase yung payong.
Yes po.
Dahil sa payong, bumili mo, ha? Alright. Oh, bukod sa mga nabanggit mo mga luxury cars, ano pa?
Yung mga SUV ng mga engineers ko.
Hindi, ilan lang to? 3, 4, 6, 8.
I can't remember all at the top of my head.
Ah, sa dami.
Oo.
Sa dami.
Opo.
So, doon sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilang taon mo binuno yun?
Yung iba, kasi
You started purchasing these luxury cars on what year?
the long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 or 21.
No, when did you start?
Yung iba, like let's say the Autobiography, 2016 pa po siya.
What is Autobiography?
Ano yan, Range Rover.
Oh, may Range Rover ka pa pala, hindi mo sinasabi sa akin.
2016, 2016 pa po siya.
Oh, Range Rover. Ilan?
Just the one Autobiography and then the Defender.
What Autobiography? Ito ba yung Range Rover? Hindi.
Range Rover po.
Oh, okay, how much did you purchase?
16.
16 million.
2016 pa po yun.
Ilan?
Isa lang po siya.
What else aside from Range Rover? Sabi mo.
Defender.
Defender, ano siya?
Range Rover.
Range Rover din. Oh. Ilan?
Isa lang po.
Magkano?
Nasa parang 7 yata yun.
7 million?
Aha.
Ano pa?
The Evoque.
Ano?
Evoque.
What is Evoque?
Range Rover.
Range Rover pa rin. Oh, marami ka pala Range Rover. Oh, Evoque. Ito yung, maliit ba ito? Malaki?
Maliit.
Okay, magkano?
Parang nasa 5 lang yata po siya.
5 billion. Oh, what else? Lang, ha? <laughs> Sarap ng buhay mo, ah. Oh, sige, ano pa?
Ay, hindi ko na maalala yung iba eh.
Sa dami talaga, hindi mo maalala, no? Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo?
Kami po.
Every day, pala, siguro sa pag-aalis kayo ng umaga, Rolls Royce ang gamit mo.
Iba-iba.
Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag lalabas kayo, Maybach naman ang gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse. This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bale yung mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63, di ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Sotto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Isang tanong. Ako na hindi ako naniniwala na wala kayong contact sa DPWH. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si Minority Leader, hindi naniniwala wala kayong contact. Pati si Chairman, hindi naniniwala wala kayong contact. Ngayon, oy, huwag ka tumingin sa, ano, tumingin ka sa akin. Wala naman nagtatanong dyan. Sino ba tinitignan mo dyan? Oh, magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga tiga DPWH para mabigyan ka ng proyekto?
Wala po ako binibigyan sa DPWH po.
Baka may ipakita ko sulat sa'yo. Umamin ka na.
Wala po ako talagang. Kasi hindi po ako nakikipag-transact with the DPWH.
You know, at the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Aminin mo. Di ba umabot hanggang 40%? Hindi, hindi, hindi.
Wala po ako, sa DPWH wala po akong kausap talaga.
Sige. Sige, I will take your word for it. Pagka meron ako nilabas sa'yo mamaya, ah. Okay? Mag-isip-isip ka. Hindi ako nagbibiro. One last question, Mr.
Oh, last question.
Chair. Yeah, Mrs. Discaya, <coughs> meron bang pagkakataon yung siyam na pag-aari mo ng construction company, meron bang pagkakataon na sila-sila naglalaban sa isang bidding, sa isang kontrata?
Hindi po.
Sigurado ka? Pag makakuha ako ng record sa DPWH na si St.
Yung po kapagpapakaalam ko.
Timothy, si St. Gerard, si Alpha Phi Omega, sino pa?
Si Alpha and Omega and St. Gerard, hindi po sila nagsasali sa isang bidding. Pero yung ibang licenses, sumasama, magkakasama sila minsan.
O kaya nga, and then so minsan naglalaban-laban yun siyam.
Yes po.
Oh, so that is not a legitimate bidding. Dahil yung siyam na yon na naglalaban-laban sa isang award sa isang kontrata, iisa lang ang may-ari. So kahit sino doon, kahit sinong manalo ron sa bidding na yon, ikaw ang panalo. Dahil sa'yo lahat yun eh. Correct? Tama.
Hindi po, kasi iba-iba yung may may-ari ng mga companies.
Oh, Jesus. Eh kasi sabi mo lang ikaw.
I'm just concerned with Alpha and Omega.
Miss Discaya, kanina, sinabi mo Alpha Phi Omega lang ang sayo.
Opo. Opo.
<clears throat> Nung tinanong kita ulit, inenumerate ko lahat yung siyam na korporasyon, inamin mo sa'yo lahat yun. Oh, di ba? Records will bear me out. Oh, ngayon, ang tinatanong ko sa'yo, yung bang siyam na korporasyon na yon,
Opo.
Panglimang tanong na.
naglalaban-laban ba sa bidding yan?
Yes po.
Panglimang tanong na yan eh. Sabi mo kanina, last question.
Hindi ba sumagot? Ay, sumagot.
Oh.
Yes po.
Hindi, sagutin mo.
Opo, sumagot ako.
Oh, naglalaban-laban.
Opo.
So pag naglalaban-laban yung siyam na korporasyon sa isang kontrata at kung sino manalo ron, kahit isa sa siyam na manalo ron, sa'yo pa rin yun, ikaw pa rin ang panalo.
Opo, sinagot ko.
Correct?
Opo.
Mahilig ka ba sa mga kwento tungkol sa kasaysayan, krimen, politika, buhay ng mga sikat na personalidad at kung ano-ano pa? Halika at samahan niyo akong ihatid ito sa inyo. Welcome sa channel na Kombinasyon Mortal. Ating tatalakayin ang mga nangyari noon at nangyayari ngayon sa loob at labas ng bansa. Kombinasyon Mortal! Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat.
Kung bilyones ang nakubra ng pamilya Discaya mula sa mga proyekto ng gobyerno, pero naglabas naman sila ng kapital sa pagbili ng mga materyales para magawa ang substandard na proyekto. Ang tanong, magkano kayang nakubra ng mga politikong kasabwat ng pamilya Discaya sa pamamagitan ng kickbacks? Klarong walang materyales na binili ang mga gahamang politikong ito. Tanging laway lang at posisyon nila sa gobyerno ang kanilang tanging kapital para makubra ang sandamakmak na pera, kung kaya't mas nararapat na iharap din ito at gisahin para malaman ng taong bayan kung gaano sila kagahaman. Higit sa lahat ay dapat silang makulong kapag mapatunayang may nilabag sa batas. Sa tingin nyo ba'y sa patuloy na pagkakagipit ng pamilya Discaya ay ikakanta na nila kung sino-sino ang mga politikong kasabwat nila sa pagbira sa kaban ng bayan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.